Binamano mga idol, Master. Master Atan. Ana, ay, ago na agid mga idol. Agoy, ito ara mga idol.
Kumaya gyapon eh.
Dako. Agoy, dako dako na mga idol.
Ang laki.
Oh, yun, laki mga idol.
Laki. <laughs> Laki.
Atan mga idol.
Ah.
Wa, agoy.
Okay kayo.
Oh, dako, oh, dako gyapon mga idol.
Padulan.
Eh, lapit, lapit. Ah. <laughs> Pusit. Yo, what's up? Mga idol. <laughs> Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat dyan. Andito na naman kami sa dagat mga idol. Manggugulo na naman kami sa mga isda. <laughs> Kasama ko yung nag-iisang master natin mga idol. The one and only. Yung mga hito mga idol, pag nakita siya mga idol, ano na, yung magkurog-kurog. <laughs> Mga one hundred fifty kilos na nahito yung nadali mga idol last season ba. Yan, bali. Nandito pala kami ngayon sa dagat pa ngayon ng Bakbakan. Pupunta kami ngayon sa ano mga idol, Isla Tahong-Tahong ba yun? Yeah?
Oo, tantahong.
Tahong-Tahong mga idol kasi ngayon mamamalang, ayun, mamamalang, mang, mangangawil kami ng pusit. Pusit mga idol ba? Subukan namin, kasama ko si Kuya Junjun mga idol. Tapos si Master na Atan. Kaming tatlo lang, subukan namin doon mga idol. Sana, sana, swertihin at makahuli ba. Kasi sabi nila, nagpapahuli na daw yung mga pusit mga idol. Gamit din yung ano ba, yung saranggat na ginawa ni Papa mga idol. Si Papa hindi nakasama ngayon kasi nagluto siya ng salbaro. Yan. Sana samahan nyo kami ngayon mga idol sa aming ano, lakad.
Meron ko eh.
Tapos mamaya magpasilip tayo doon mga idol.
Ano Peter?
Pagpunta doon, doon ko na nilalagay yung ating shoutout mga idol ha.
Nagilihi na ba?
Mamaya ulit mga idol. Kung bumalik kami kasi kulang yung lubid. Malalim kasi doon na side mga idol, daanan ng barko ba. Manghiram muna kami ng lubid dito sa ano mga idol, mga nang may mga bangka ba. Yan. Pagpunta natin doon mga idol, magpapasilip po tayo mga idol ha. Pati na rin yung shoutout doon natin nilagay sa pasilip.
Yan, dumating na kami dito mga idol. Oh. Ang dami na ang nauna mga idol. Nasa mga twenty bangka din ito andito mga idol. Yan oh.
Sobra.
Sobra yan mga idol, namusit lang yan, namusit yan lahat. Tapos si Kuya Pipi, ayun. Yung kapitbahay ni Kuya Tan ba? Subok kami dito. Sana, sana swertehin. Mga idol, nakapagpundo na. Ito yung gagamitin mo na mga, mga idol ba? Ito yung susubukan ko mga idol. Parang isda-isda ito mga idol. Ewan ko lang kung papansinin ba ito ng pusit. <laughs> Kung may iladag no ko sa mga idol, kanon dyan niya. Sila Kuya Tan nag-ano na rin. Kuya Junjun naglaglag na. Isa lang yung gagamitin ko mga idol. Sana, sana. Makahuli, makahuli tayo. Ang ulam mga idol ba? Ang ilalim din ito, buhanginan. Wala dito, yung lalim mga idol. Grabe. Oh, sus. Yun, abot na mga idol.
Kurang lagi.
Safety natin itong bag mga idol kasi baka malaglag ba. Kapa-kapa yung GoPro mga idol. Yan.
Ay, Chris Marley ko sila Zubin alegre.
Ha?
Si Chris Marley sige birada sila Zubin no.
<laughs> Yan.
Boy.
Pag may huli ulit mga idol ha.
Kasi
Gusla-gusla gagi. <laughs> Ah, binamano mga idol, master. Master Atan.
ay ay.
Boy naman oh.
Kelihatan lagi apa?
Ha?
Kelihatan
<laughs> Oji naganan miya ni mga idol. Maito manukos mga idol. Iyaha jud kanunay binamano. <laughs> Ang ang kailan ni kablit mga idol. <laughs> Lahi mga kablit ang mga ilan. <laughs> At least may meron na mga idol ba? Nakahuli na mga idol. Maka makadami kami dito mga idol. Maka sampung kilo kami dito. Mahal pa naman yung kilo ng pusit ngayon. Kay Kuya Junjun, tatlong saranggat. Takwas bulbog eh.
Apa? Tengkat Kita no.
Dangkat? Ha? Hindi nagkilaw.
Kan gamay.
Ay, dangkat?
Wala ba tayo?
Eh, sayang mga idol. Hul Huli na sana. Balik, ano pala siya mga idol? Pag ibalik siya konti mga idol ba?
Oo, baru balik dito dito
Oo. Sayang. Hindi ko hindi nakita mga idol. <laughs> Parang nukos na gitu mga idol. Ah, kanito, ah, nakita ko na yung lungga nila mga idol. Ah, tara, tara. Kani. Klaro, Klaro na yun mga idol. Klaro na yun. Buma bumawas kay Kuya Junjun.
Mao ni balhin.
Hmm.
Oh, namuhi.
Namuhi?
Na, na lagi.
Okay. Tara mga idol.
Liit.
Oh, puntahan na eh.
<laughs> Gumaya kaya po na.
Tarututon mga idol. Parang sing laki lang sa nahuli ng Kuya Tan mga idol ba?
Maliit, maliit.
Sus, tatlo na sana mga idol.
Sana.
Tig-isa na sana kami. Yung sa akin, nilukso. <laughs> Hindi nyo nakita.
Bumitaw.
Yun, pangalawang agoy. Ito mga idol.
Gumaya gyapon eh.
Pagkana nagwilain. <laughs> Tarututo mga idol, dalawa na. two one zero.
Ah.
two one zero na score mga idol. <laughs> Zero balance na tayo. Eh, ako ay tayo ko isa lang kabuok ko eh.
Maliit man.
<laughs> Siyempre mga idol, unahin mo na, ano mga idol ba, yung siguro yung video mga idol, at least makita nyo din yung ginagawa namin mga idol. Kahit wala na akong huli mga idol ba. Yung mga artista natin dito mga idol, sila Kuya Junjun. <laughs> Tapos yung Master Ratan.
Maliit man gyapon.
Uh, ganda mga idol pag malalaki yung kakain ba.
Tanawon tani basig nagtuwa dyan eh.
Siguro na na, naputi na. Wala na. No, agay, sayang ngayon. Oy. <laughs> Ang hirap. Hawak ko kasi yung ano mga idol, kamera mga idol. Sus. Ibalik na po. Ibalik na.
Wah.
Hadyo na. <laughs> Pag, pag ganyan mga idol, pag hinila mo, tapos ibalik mga idol, makakatanggal talaga.
Wala.
Kasi mm, dapat diretso, dire-diretso mga idol eh.
Diretso to, diretso.
Yan, lipat kami mga idol. Na may nagbulabog-bulabog diri mga idol. Di man ka, kuanan mga idol. Tatlo yung huli mo yan oh.
Dua.
Aduhara.
Wait.
Nakawala yung ano mga idol, dalawa.
Mga maliit lang, mga maliit.
Hmm. Ito yung tinatawag na nukos na tarututon sa amin mga idol.
Mana kami nani kita ko pa lang re.
Hmm.
Para duha na.
Saya nga ba pa pa lang na yun, yung makuha. Kilaw na lang. <laughs> Dalawa kay kay Junjun, kay Kuya Tan. Isa. Yung sa akin, may isa na sana mga idol. Kaso hindi nakaabot sa taas pa. Dito na, naangat ko na mga idol. Pero pagka, ano, nakatanggal siya mga idol.
Ano pa radyo kay basig na sabon. Kaya pa kaya pa.
<laughs> Ha?
Kaya pa.
Sure ay.
<laughs>
<laughs> Sawa muna nimo. <laughs> Yan.
Malalim to.
I-snack muna tayo mga idol. Gusla mga idol eh. Gusla yun yung kuha mga idol. Yo, pa niya.
Oh.
Ah, kain muna tayo ng hopya mga idol. Ito, sure ball to nahuli ito mga idol eh. <laughs> Nabili ko ng twenty mga idol ba. Hmm. Hopya ubi mga idol. Kain muna kami kasi gutom din mga idol.
Taong marami
Sige. No, okay. Doon kasi kanina sa pinistuhan namin, ano yun?
Lapit sa kanto lang.
Yung gilid yun ng ano mga idol, yung, yung ano ba, rip. Dito. Mga, mga dusing di pa daw to dito mga idol. Sabi ni Kuya Atan. Daanan kasi ito ng barko. Galing barko galing doon sa Leyte ba, papunta doon sa Cebu mga idol. Yan. Ha? Hmm, yes. Ha?
Muhi man.
Uy, siya nga eh. Tinubong agad mga idol.
Nawa man. Kita ko lang dito.
Ito. Iba talaga siya mga idol pag ganyan.
Dua bubi.
Sakaling nila mo na ba? Pagkahila mo ganun, hindi naman pwede, hindi mo na pwedeng ibalik. Kasi pag ma, maluwagan mo lang siya konti mga idol, yung maganyan yung nylon sa baba, yung tansi ba? Matatanggal talaga. Dapat pagkahila mo, dire-diretso pataas mga idol. Kasi ano lang yan, hindi naman yan kagaya doon sa isda mga idol ba na may hook talaga na nakasabit doon sa ano mga idol. Sa lalamunan ng isda, yan. Parang dumikit lang kasi siya mga idol. Na ano ba? Na tawag doon eh. Yung galamay lang naman yung didikit doon sa pusit mga idol, hindi yung ano niya, yung katawan. Kaya pag sakaling nabalik, ganyan, nabitawan mo pababa, kakawala.
Ka paretan. Huli na paritan.
Huli?
Wah. Balhin kay Dikil.
Hmm. Ako mga idol, timo muna ako mga idol.
Akala ko. Busog pa mi ito.
Hmm?
Busog pa ito.
<laughs> Okay. Ayan, hulog na tayo mga idol. Yun mga idol, two zero. two two zero. Dako. Agoy, dako, dako na mga idol. Yan. Hmm. Ah, dalawa na mga idol. Dalawa na kay Kuya Atan. Kay Kuya Junjun, dalawa. Sa, sa akin, zero. Tayo na sila mga idol ah. Hindi ako kasama dito mga idol ah. Bibidyo lang ako. <laughs> Wala ako nagulog mga idol. Maning ka mo to dali mga idol. Kaya medyo uwaw po kaya gamay mga idol. <laughs> Kami lang kauban na. Ano Da, da, da. Agoy, di na po mga idol.
Maliit. Maliit yapon.
Kung hindi man ako makahuli sa pusit mga idol, <laughs> yung hupya na lang yung babanatan ko.
Maliit yapon.
Na, oy. Ano day?
Maliit.
Ay, dako na oy.
Maliit pa rin.
Hmm, mga idol oh.
Oh.
Eh, kasi.
Udah baka.
Ge, ge, ge.
Ete, maliit pa rin.
Hmm, ah, kabayolet-bayolet lagi mga idol eh. Ah, paksit. Tatlo. three two zero. <laughs> Pati na niyo mga idol ah. Target nga. Uhog na ta mga idol, may ikog ka. May ikog ko niyo. <laughs> Hmm, ano po? Ano po? Agoy. Grabe.
Maliit rin. Maliit pa rin.
Grabe. Iba, ano kay Junjun man yun?
Maliit pa rin.
Hmm. Iba, ang lalaki. <laughs> Apat. Na. Yan, kubit mga idol.
Oh, may kukahog mga idol. Kaya ako yung maghug na. <laughs> Oh, mga idol. Ah, <laughs> di na ko. <laughs> Di na tantong uwaw mga idol.
Nakahuli na.
<laughs> Hindi na tantong nakakahiya mga idol. Ah, may isa na. Pwede na kumuli mga idol. <laughs> Yan, may isa na ako mga idol ah. May ambag na rin. <laughs> Di gansi hopya mga idol ba. Nakahuli na rin mga idol. Lagay ko dito sa lalagyan na sibot mga idol ba. Mahirap, mahirap siya mga idol eh. Kailangan talaga pag iangat mo siya mga idol, dire-diretso ba? Kasi pag na, nayo na nga mga idol. Hmm? Matagak naman ka po ni mga idol. Wala dyan eh, di malas yung kayo. Ayan. Pakita ko yan sa inyo mga idol. Nakaka-proud din kasi mga, mga, mga idol eh. Kahit isa lang mga idol ba. At least may huli mga idol. Hindi na tatungkuan ba? <laughs> Yan oh. Oh. Oh, malaki yan mga idol ha. Kasi nilapit ko sa camera. Oh, malaki mga idol eh. Oo, oo, oo. <laughs> Oh, ito, puno ni ang sibot mga idol ah.
Okay na.
Okay na. Meron na mga idol. Kuya Junjun.
Maliit pa rin.
Yun. Kana. Ta, midla agagi mga idol.
Midla pa dako.
<laughs> Pag ganyan mga idol, huwag mo lang iharap sa mukha mo kasi sigurado yung ka, ilam o yung agi niyo. <laughs> Pang lima no?
Oh, panglima.
Pang lima na mga idol. Kuya Junjun may swerte nung panahon na mga idol.
one to five.
one to five mga idol. Target. <laughs> Ay, idol ta. Lutaw-lutaw sa kabuok.
Score one to five.
<laughs> Nag-usa ka buok mga idol, nagpalutaw-lutaw. Madugangan din na unyag buko-buko. <laughs> Kumbate na kayo mga idol. Yung inaantay namin ngayon, yung ano ba, paglubog, yung paglubog ng araw mga idol. Yung bandang dyan na yung araw kasi sakayan sila kakain. Hmm, timo, timo muna.
Kain mo na para makaon.
Para hindi kansi mga idol.
Para makaon pugnukos.
<laughs> Oo, para hindi kansi mga idol. Na? Oo, da. Kana.
Makaon.
Agoy, tata mga idol.
Mhm.
Hmm, jobod. Ago, takuha siguro ni. <laughs> Kani mga idol. Agoy. Kabuhi. Ay, ay.
Ih, maliit pa rin.
Hmm. Pang-anim. Grabe, Master Junjun mga idol. Ah, master na yan mga idol. <laughs> Kami master atan mga idol. Nakabuhi.
Kabuhi pre?
Nular ba itong dako no? Tingog mo nylon. Tara, tara, tara. Tara.
Ani. Okay, ito na mga idol. Ag Mhm. Tatlo to. Midla pa.
Meron po.
Napod. Ako, dako mga idol oh. Ah! Grabe mga idol eh. Paspasag ilang.
Laki-laki na. Laki-laki ng kaunti.
Bidira. Kapito.
Ito.
Pito na mga idol. Seven three one. <laughs> Seven three one na mga idol. <laughs> Huwag dyan ako i-count dyan mga idol ah. <laughs>
Pwede na mga idol.
Pwede na akong umuwi mga idol. May isa na. <laughs> Ako saya. Ano bira?
Ang buhay ko ba?
Dito na side yung ano mga idol ba? May kumikit-kit mga idol. Ano sa na? Hmm, tuan na po mga idol. Karabis kay Junjun mga idol, giharbis. Tuan na giniyag lungga sa pusit mga idol.
Pagat.
Pang ano na yan? Pang walo.
Walo, walo.
Pang walo na mga idol. Manghingi lang ako mamaya sa kanya. <laughs>
Lain, lain.
Manghingi lang ako mga idol, ilagay sa saranggat ko. <laughs> Hindi, joke lang yun mga idol ha. Para ano mga idol ba may huli.
Ah, taas maganda yung
<laughs> Oh, paano na kasi yung araw mga idol, yan lang inaabangan namin.
Palubog na.
Palubog na mga idol ba? Paglulubog na, pag ano na mga idol, bandang palubog na yan. Diyan yung kain talaga. Siyam na mga idol.
Yan na mo, yung makaabot.
Namuhi. Ay ay.
Atot, ay.
Tanggal mga idol. Pang siyam sana yun.
Kaabot ang kuya.
Yan yung huli ni Kuya Junjun mga idol. Nagkulay itim na nga yung balde niya eh. Yung iba, nagsiuwian na mga idol. Yan o. Pero madami pa rin dito ang tira mga idol. May mga ilaw din yan mamaya mga idol. Makita nyo na ano yan, maliwanag ba. Mang ano yan sila, manuga mamaya mga idol. Oh mga idol, dalawa na. Madaan na naglutas mga idol. <laughs> Ano bitang ni Kaon. Maliliit yung mga kumain ngayon mga idol. Pero pwede na ito mga idol eh. Hindi naman ganong lalaki itong mga pusit na ganito mga idol eh. Tig isang dangkal yan yung pinakamalalaki nito. Dalawa na yung huli natin mga idol ah. Ay nako. Mahulog pa yan mga idol. Yung isa andun oh. Nagpa... Binabad ko yan mga idol para hindi siya maano ba. Hindi siya ganong mamatay mga idol. Yan. May laman na rin yung lalagyan ko mga idol. Hindi na rin ano ba.
Lubos mo.
Ay oo. Lo.
Hindi na yun.
Sumunod yung isa mga idol. Ay tara. Kuha kuha. Grabe. Tagsaan na nga ito mga idol.
Ako ni sunod.
<laughs> Maura po niya gidakon.
Gamay po.
Ano kayo ko na?
Pang-apat na ni Master Atan mga idol.
Tagsala yung ganun mga idol ba? Yung susunod yung ano, kasama. Yan eh. Kaon na sila mga idol. Yung iba yan, nagsiuwian na yung iba mga idol. Nakadami na siguro yan. Baka nakadami ng ano ba, sunburn. <laughs> Nagnupos may iba. Pati si Kuya Pipi, umuwi na rin. Ayun na mga idol. Ayan, yung araw, ayan mga idol, malapit nang lumubog. Ayun.
Magba?
Ana, ay, ago na, agin mga idol.
Maliit mo gihapon.
<laughs> Pang sampo. <laughs> Dami-dami natin.
Siyam pa, siyam.
Ah, siyam? Ay, oo, nakawala pa yung isa mga idol. Siyam pala mga idol.
Maya.
Huli ni, ayun, ayun, ayun. Kumanti sa kabila. Ayun, mga idol na to. Makagatan sana si Kuya Junjun kanina ng malaki mga idol, kaso nakawala. Ayun po, ayun. Duha? Ah, oo, nisunod. Sunod yung isa mga idol. Kumain na nga sila. Sampu na, sampu. Sampu na yun. <laughs> Nisunod eh. Yun, pangatlo mga idol. Si Kuya Tan, ayun, meron din. <laughs> Ah, mga idol, oh. Nice na mga idol. <laughs> Pusit, pusit, pusit. <laughs> Malaki na yung mga idol kasi nilapit ko sa kamera ba. Oh, laki mga idol, oh. Oh, laki niyan mga idol. Oh. Para lang siyang kulay tubig. Tatlo na rin mga idol, sa wakas. <laughs> Kuya Junjun, sampu na. At least may huli tayo mga idol, hindi tayo zero mga idol ba. Hindi bukya mga idol. Tanggal daw mga idol. <laughs> Hindi umabot sa taas. Ayan mga idol, oh. Dami-dami na mga idol. Siguro mga ma, mga maka trenta siguro kami. Pag kurang busin lahat ba. <laughs> Abot ng trenta ang pusit. Laki yan mga idol pag nilapit. Ayun. Oh, malapitin natin mga idol para malaki tingnan.
Ang laki!
Oh, yun. Ang laki mga idol.
Laki!
<laughs>
Laki!
Pangilan na yan? dose? Onse, onse no? Ah, oh, nakawala pala mga idol. Marami na sana Kuya Junior ba? Kaso hindi umabot sa taas mga idol ba? Yan ah. <laughs> Malaki. Malaki kasi nilapit sa kamera. <laughs> Yan araw mga idol. Medyo madilim na konti. Pero manarangkat pa rin kami dito mga idol.
Tulo na muna ta.
Ha?
Tulo na na.
Tatlo na no? Oo. Tatlo na lang kami natira dito mga idol. Nagsiuwian na yung iba. Yung dalawa mga idol.
Kurang na eh.
Oh. Ganiha na mga idol, nga uga nagbuko-buko na. <laughs> Alas, alas diyes pa yan dito. Yung ano niya mga idol, yung ulo niya mga tuyo na. <laughs> Bilad na bilad na talaga sa araw yan mga idol.
Nasa tanaw, no?
Grabe mga idol. <laughs> Masuat pa mga idol.
Ah.
Wa, agoy.
Okay kayo.
Oh, dako, oh, dako gyapon mga idol eh.
Padulan.
Eh, lapit, lapit. Ah. <laughs> Pero may huli talaga.
Pero malaki talaga.
Pang, pang lima mo na yan ito.
No.
Anim, pang-anim na mga idol. Ah, bitaha na mga idol. Kasi kunti lang yung diferensya mga idol. <laughs> Sa ano ba, yung mga nahuli. Hindi kasi sila sunod-sunod mga idol, yung kain talaga ng kain ba. Nag ano siguro, nagda-diet siguro yung iba mga idol.
Mista siguro ni San Jose.
Galing siguro yung San Jose, namista ba? <laughs> Mabusog ba naman ba? <laughs> Si. Yan, pag may kakain ulit mga idol ah. Yan.
Bulan yun eh.
Sana all mga idol, bibitaw. Ayun, hindi na talaga siya nakabitaw.
Laki, laki.
Oo, ta. Lagom-lagom mag-agi mga idol eh. <laughs>
Isang dosina na.
Oh, isang dosina na mga idol. Pwede na mga idol. <laughs> Suda, suda na. Ta. Midla-midla agagi eh. Pakita ko sa inyo na malapitan yung nakuha ni Kuya Junjun mga idol eh.
Hindi mo klaro na ito biasa. Nagkota.
Ayan mga idol ah. Ito yung tinatawag sa amin tarututon mga idol. Ewan ko lang sa ibang lugar. Puti siya. Sarap yan adobo.
Kani dako-dako na ni.
Kinilaw. Kani, kani. Tapos sabaw mga idol. Kuya Junjun namang saranggat may makitaan.
Gamay gyapon.
Hmm? Ayun.
Maliit pa rin.
Ano day? Ay, dako-dako no eh.
Oh, tubo-tubo na.
Hmm, bitahan na mga idol. Yung, yung kuya na yan.
<laughs>
Kasi yung mga nakuha namin, mga bunso.
Ano na yan?
<laughs> Oh, dahil umuwi lagi oh.
<laughs> Nahulog pa.
<laughs>
Buti nahulog sa
Oh. Pero yung panganay, panganay tsaka yung tatay yung inaantay namin mga idol. Kasi yung nakuha namin, bunso yan. Tapos na, ano ba, pangalawang kapatid. Pangalawa sa nakakabata. <laughs> Yung panganay na lang yung inaantay namin mga idol na kakain ba. Baka tag ganito kalalaki yun mga idol. <laughs> Okay, ito na po mga idol.
liit. Di. Ano ni?
Ana na ah.
Hindi sakit.
Arbis, okay. Yan, ay bitahan ng kagmay size mga idol eh.
<laughs> Oh.
Hindi kagaya talaga kanina mga idol ba na ano ba? Ano yun mga idol ba?
Mamidla pa.
Basta pangalawang pangalawa sa nakakabata kapatid niya yun mga idol.
Oh.
<laughs> Trese, catorce.
Trisi.
Trese, trese.
Ay. Trisi, trisi.
Trese na mga idol. Labing tatlo na kay Junjun mga idol. Sobra na isang dosina.
Oo, ato nga pa man.
Tungas dosina. Agawa mga idol, tunga pa just tungas dosina. <laughs> Bitahan na mga idol, like tulo ba? Di, kay Calvin isa. Sa akin isa, kay Maika isa. <laughs> Hapon na mga idol. Okay lang na hindi madagdagan. <laughs> At least nakakain kami lahat mga idol. Sila mama, hindi lang mga idol. Magbili lang siguro yan <laughs> doon sa merkado. <laughs> At least naapod kami mga idol. Yung, yung isa kong maliit mga idol, ito naman kakain ng kanin yun eh. Kaya okay lang mga tatlo lang yung nahuli mga idol.
Dagdagan pa yan.
<laughs> Sana, sana mga idol. Madagdagan ba?
Manong to, ano yung nagkasol pag mga indong.
Oo. Ayun. Tak.
Liit mang gihapon.
Nag, nag, kuha na mga idol. Nagtaha na sila gamay size mga idol ba? <laughs> Kapag fourteen na kayo kay Junjun mga idol.
Madala na, madala.
Tawag niyo na akong pansinin mga idol ha. Na ano mga idol ba? Tatlo lang yung huli ko. <laughs> At least ano mga idol, nakakain ako ng hopya. <laughs> Yun lang yung ha?
Ang boss.
Oh, nalagi. Yung, parang yung parang yung kawi lang ni Kuya Junjun yung nakikita ng mga pusit ba? <laughs> Yung sa amin, hindi na pinapansin mga idol. Medyo ano na rin, madilim na rin siya konti mga idol ba? Yung araw ay lubog na mga idol. Yan. Yung ano na lang ng araw mga idol ba? Mga ikog-ikog na lang ng araw yung natira mga idol. Kaya maliwanag pa siyang ano mga idol, may liwanag pang nakikita. So maya maya nito, ano na to mga idol?
Alis na kami.
Alis na kami mga <laughs> idol. Nakakuta na siya kay Junjun mga idol. Dalawang dosina at dalawang piraso. <laughs> fourteen mga idol eh. Okay na rin mga idol.
Hmm, quinse.
Hmm, fifteen na mga idol oh.
<laughs>
Okay. Sure, bola na mga idol. Pang fifteen.
Quinse, quinse.
Labing
Maya ro. Di man mo ikot ang damba.
hindi magtingog ba?
<laughs> Maliit pa rin.
Oo. Ta. Un, pang fifteen na na yung mga idol oh.
Pula-pula. May bobo may pagkakuha na ni.
Tagaping-ping siya agi mga idol eh. Adobog labas na mga idol ba?
Kuha na.
Sus, nagkadapa mig suka mga idol. Wa fifteen nga mahitabo.
Oh, wala. Di man lang mabilin.
<laughs> So, so, buti na lang yung suka ni Kuya Ata na ano ba, yung maraming sili hindi nadala. Kasi pagkakuha yan mga idol, sausaw diretso yan ba. Yan talaga yung masarap talagang kilawin, malambot siya mga idol ba.
Wa kadungag kay tanda sa tagay.
Hmm. <laughs> Hindi nga kami nakapagbaon, nagdala lang kami tinapay mga idol. Kasi yung ano ba, madali, dali lang kami uwi mga idol. Pero habang may kakain mga idol, ay mang, mang, mang ano kami mga idol. Yung tawag doon ay manaranggat. Pero pag wala na, pag madilim na mga idol, mangilaw kami doon mga idol ng kubo po mga idol ba. Yung pinuntahan natin last mga idol na hindi ako nakadala ng mga ano, pangpana. Tapos sibot ngayon meron na mga idol ha. Para pag may makitang cuttlefish doon mga idol ba, makahuli na tayo.
Wa ito niya.
Buar ba ko murag na may samo.
Wala.
Wa po kong naog.
Yan na side mga idol ba? Yan mga idol. Bali, inano na, yung ligpit na namin yung aming mga kawil mga idol. Saranggat ba? Kasi wala na rin kain mga idol. Napansin din namin dito sa dami na nakahilirang bangka kanina. Wala na nagsi uwian na sila mga idol. Ibig sabihin, gabi. Walang kakain pag gabi mga idol. Ano lang sila, pang umaga tsaka tanghali ba. Pero nakahuli din naman mga idol. Yung sa akin mga idol, oh. Sa akin yung iuna ko mga idol ha, kasi ito yung pinakamadami mga idol eh. Oh. Tatlo mga idol. Tama nga yung sinabi ko mga idol na tigi-isa na kami ni Mike. <laughs> Hindi na talaga nadagdagan. Tatlo mga idol. Okay na rin mga idol. At least hindi po tayo na zero mga idol ba. Hindi naman din talaga ako expert sa pang pangangawil ng ganito mga idol. Kay Kuya Atan, anim. Anim kay Kuya Atan mga idol. Hmm. Tapos yung mga idol.
Maliliit.
<laughs> Tapos yung kay Kuya Junjun, quinse.
Hindi mo makita, no?
Madami-dami yung kay Kuya Junjun mga idol.
Kinsi ka buok.
Hmm. Yan mga idol. Dami na mga idol. Yan, kulay puti mga idol, yan yun. <clears throat> Bali, twenty-four na piraso mga idol. <laughs> Yung pusit dito nabawasan ng ano, dalawang dosina. <laughs> Yan, bali hanggang dito na lang ito mga idol. At maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa amin sa aming pamusit adventure, mga ngawil. Mga abangan niyo po mga idol.
Ngayon, iba naman.
Hmm, punta kami doon sa gilid. Ano kami, manguha kami ng parinti ng pusit mga idol. Yung nuko, ano, buko-buko. Parinti lang sila yung mga idol kasi parehas lang naman po, mabilog lang yung ano mga idol.
Buloko-buloko.
Katawan ng buloko-buloko. Doon kami mga idol sa pinag-ilawan natin. Subok kami doon na diskarte ng ano ba, pangdagdag na pangulam. Yan, kita kita doon mga idol ha. Sa ibang video.